Sa lahat po ng mga nag-a-apply, sana po ay uh, maging uh, simula po ito ng magandang uh, paglalakbay po ninyo sa mga darating na araw para sa isang napakaayos at napakagandang kinabukasan. Kaya po kami sa CIBAC Party-list patuloy na gumagawa ng iba't ibang mga kaparaanan kung paano po natin patuloy na masaservisyohan, hindi yung sarili po namin. Sa pangunguna po ni uh, Majority Floor Leader Joel Villanueva bilang presidente po ng CIBAC, ang first nominee po natin si Brother Eddie C. Villanueva. Ang iniisip hindi po yung sarili nila. O ako po na inyong lingkod, nakaharap ngayon po umaga, hindi po namin ito iniisip. Ang iniisip po namin kung paano kayo masaservisyohan sa abot po ng aming makakaya.
Sa CIBAC, sa D F A, salamat po sa napakabilis na proseso and very organized. Thank you. Sana po maulit.
We would like to thank CIBAC Party-list for uh, organizing this. Maayos po, tsaka mabilis. Uh, nakakuha kami ng passport. Nakapag-process kami ng mabilis. Ano po. Sa, maraming maraming salamat po uli sa CIBAC Party-list.
Abot po ng aming makakaya. Kaya patuloy lang po natin din ipanalangin ang ating bansa upang lalong maging maayos at maganda ang paglilingkod at ang serbisyo para sa ating bayan. Yun lamang po, magandang umaga po. Pagpalain po ng Panginoon ang D F A, pagpalain po ng Panginoon ang CIBAC, pagpalain din po ng Panginoon ang City Mall na nagpagamit sa atin ngayong umaga. God bless everyone. Pagpalain po tayo lahat.